Nagsimula ang lahat nung last year twenty twenty-three. Panay balik-balik na ang doktor sa bahay pero gumagaling siya. Pero nung November, doon na siya nagsimulang antukin. Pero nakapag-celebrate pa kami ng aming seven year anniversary for the first time. Never kami nag-celebrate ng aming anniversary pero ginawa ko nung last year December. So ayan, dito sa ginawa namin ng anak ko, na-surprise siya. Hanggang sa dumating ang family ko dito sa Boracay at ayan, nakapag-picture pa kami kahit masama ang pakiramdam niya.
At
Syempre, ito na putukan. Kahit masama ang pakiramdam niya dito, iniwan naman siya sa bahay kasi ininsist niya dahil nga para sa bata makita ang fireworks. Pag-uwi sa bahay, nagpicture-picture kami. Hindi mawawala na wala kaming bagong picture sa bagong taon, kaming magpamilya. So ayan, nagpicture-picture kaming tatlo at kaming dalawa. January one, birthday ni Papa. Nakaakyat pa siya sa second floor para makasama sa amin sa birthday ni Papa. January three, twenty twenty-four, dito na umuwi sila Mama, Papa at ang kapatid ko. Andito rin, parang lumala ang naramdaman niya, nilalagnat siya, nanginginig siya, panay tulog, plus nag-brown out. And dito, napansin ko na rin na nagswollen na rin ang kanyang mga paa. Noong gabi ng January three, biglang nag-brown out. Ang tagal ng brown out dito. Tapos dito rin napansin ko habang kumakain kami, ang tagal niyang kutsarahin ng pagkain at kahit ni isa hirap siyang kandusin ang pagkain. So sa tinagal-tagal na pagkuha niya ng pagkain, ang nakuha niya ay isang slice lang talaga ng hotdog. So doon na ako mas nag-alala. Pero siya yung tao na hanggat kaya niya, kakayanin niya. Kapag hindi niya na kaya, saka na siya magsasabi na yun nga, tatawag ng doktor. Siya yung taong matiisin hanggat kaya niya. January four, madaling araw, one twenty-eight in the morning, bumalik ang power. Dito, nag-usap na kaming dalawa na kapag hindi pa umokay ang pakiramdam niya, tatawag na kami ng doktor. Noong January three, sobrang tagal ng brownout kaya hindi siya nakapag-oxygen.
Doktor.
May oxygen tank kami pero walang laman. So umaasa kami sa electric oxygen. Kinaumagahan noong January four, two thousand twenty-four, ten eighteen in the morning, dumating ang mga doktor from MedExpress Boracay. And dito, nag-usap na kami ng doktor kung ano talaga ang meron siya at kung ano ang mga gagawin sa kanya.
It's C O P D because he has been a smoker for how many years already, right?
Sixty years
How many?
sixty years.
Ah, yeah, yeah. Okay. So it's not asthma. <laughs>
Dito, nilalagyan na siya ng mga antibiotics para kahit papaano gumanda or gumaan-gaan ang pakiramdam niya at makapaghinga siya ng maayos. Nilagyan na rin siya dito ng mga aparato sa katawan at nakuha na rin siya ng iba pang test. And ready to go na lang kami, hinintay na lang namin ang kukuha sa amin. At ang hospital sa Kalibo na pupuntahan namin ay nag-request ng COVID antigen test.
Swab from the nose. Okay. Okay. Okay, good. Okay.
So ayan, kinukuha siya ng antigen test bago kami pumunta ng hospital.
Sorry. Hang on. We're done.
At dito, nasundo na rin ang anak ko, kaya ready na kami going to Kalibo Hospital. At ayan na nga, dumating na ang M D R R M O para tulungan si Babe papalabas ng bahay at pasakay sa may sakayan sa labas ng gate. Dito hirap na kasi siya lumakad, mabilis na siya hingalin, kaya kailangan niya niya ng alalay. Habang tinitingnan ko siya dito, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Nalulungkot ako na naiiyak ako na nasa isip ko, ito na yon, gagaling na siya. Sa mga oras na to, nandito na kami sa sakayan ng M D R R M O. Ang galing nila kasi may oxygen talaga sa loob ng sasakyan. Kaya habang papunta kami ng Caticlan, si Babe naka-oxygen. And kasama din namin ang nurse, ang doktor ng MedExpress Boracay. So dito, papunta na kami ng Caticlan. Dito, subukan sana ni Babe bumaba sa wheelchair. Kaso lang, natatakot siya at hindi niya rin kaya. Kaya naman, kumuha sila ng spine bed para ipahiga dito si Babe. Ang mahirap lang talaga kasi dito sa isla, kapag sa isla nakatira, ang hirap talaga kapag mga ganitong sitwasyon. Yung kailangan mo pang i-refer sa malayong hospital kasi nga dito sa isla na to, sa Boracay, ay wala silang pribadong hospital at kumpletong hospital. So kailangan pang isugod sa pinakamalayong hospital. So ayan, ganito na ang ginawa nila kay Babe. Pinahiga na nila si Babe sa spine bed. And then saka pagtulong-tulungan nila na isakay si Babe sa pambot.
Mapungko lang mao.
Sa mga oras na to, nakaalis na ang pambot na sinasakyan namin papuntang Caticlan. So doon kasi naghihintay ang sakayan namin papunta sa Kalibo Hospital. And then dito, naka-oxygen din si John habang nakaupo. Sa mga oras na to, nandito na kami sa Caticlan. Andito naman ilalabas na nila si Babe sa pambot. Pahirapan talaga ang pagpasok kay Babe sa pambot at ang palabas. At dito ako mas lalo naawa kay Babe. Kaso wala kami magagawa kasi nga sa isla kami nakatira. At ganito ang sitwasyon kapag i-refer ang patient sa mga malalayong hospital dito sa Boracay.
After one hour and mahigit forty minutes, sa wakas nakarating rin kami sa Panay Healthcare, Kalibo Hospital at diniretso nila agad si Babe sa E R. Dito, inexamine nila si Babe, tinanong nila ang mga result galing sa Boracay at naglagay na rin sila ng mga antibiotic. Pagkatapos, nag-request sila na pumunta sa laboratory para sa mga iba pang test. After laboratory, dumating ang doktor ni Babe at chinek siya. Tiningnan kung ano ang mga karamdaman niya. At pansamantala, dito daw muna kami sa E R habang nililinis pa daw ang kwarto na lilipatan namin dahil may nag-check out bago lang. At dahil ihahatid ko ang anak ko at si Papa sa hotel, pinagpaalam ko siya kay daddy niya habang dito pa kami sa E R.
Smile.
Sa mga oras na to, malinis na daw ang aming kwarto na lilipatan or pupuntahan. Kaya naman papunta na kami ng third floor para makapagpahinga na ng maayos si Babes. Later that day, six thirty-eight p m, nagbigay na sila ng pagkain kaya pinakain ko na si Babe kasi aalis pa ako at pakainin din si Papa at ang anak ko sa hotel. Pagbalik ko, ayan si Babe, tulog na. Kawawa naman. Kinagabihan ng January four, nine eleven p m, pumasok ang nurse sa room at sinabihan or binilinan ako na ipainom daw ang gamot kay Babe. Kaya ginising ko siya. Pagkatapos niya uminom ng gamot, natulog siya ulit, pinatay ko na rin ang ilaw dahil naka-oxygen naman siya at naka-dextrose para makapagpahinga na rin ako. January five, eight oh one A M, pumasok ang nurse para i-check ang kanyang blood, um, oxygen, at iba pa. Pagkatapos noon, sinundo ko na rin ang anak ko at si Papa para makavisit kay Babe dito sa ospital. Ayan na, ayan ang morning cuddle nila. Sweet naman. At ngayong January five din, twenty twenty-four, ay babalik na si Papa at ang anak ko sa Boracay. Kaya ayan, mahigpit ang kanilang yakapan dahil mamimiss nga naman nila ang isa't isa. Mamimiss din naman kita, anak. At kaya din kailangan bumalik ng anak ko sa Boracay at si Papa kasi nga may pasok ang anak ko. Kin-, pinull out ko lang siya noong kahapon, January four, sa school nila kahit may pasok pa sila. At thank you din sa mga teachers ng anak ko dahil naintindihan nila ang sitwasyon kahapon nung pinull out ko ang anak ko sa school. Dito, kinagabihan, six fifty-nine p m ng January five, kumakain na si Babe ng kanyang dinner. Kailangan niya kumain ng maaga, gawa ng kailangan niya rin mag-fasting dahil po may ultrasound siyang gagawin for tomorrow morning. Kaya ngayon, maaga siyang kumakain ng kanyang dinner. Sorry babe, you need to do fasting after.
January six, ten forty-six A M, gising na kami kasi may kailangan kaming ultrasound or may kailangan siyang ultrasound na gagawin. So dito hindi pa siya naka-breakfast, hindi rin siya nakainom tubig kasi kailangan muna na mas steady ang kanyang pag-fasting. At pagkalipas ng ilang minuto, natapos na rin ang kanyang ultrasound at pabalik na po kami sa loob ng aming kwarto sa third floor. At twelve twenty-seven ng tanghali, chinek na rin ang kanyang B P, ang kanyang temperature at ang kanyang oxygen. And so far, normal naman lahat. Kaya naman, ready na siyang kumain ng
Dinner last night was eight. And then this morning, they don't allow you to have something to eat. That's why you didn't eat your breakfast. But now after your ultrasound, you can eat your food, but you can drink water and not the coffee. For his dessert, he got banana here, and he got, uh, sago and gulaman dessert. After John's lunch, it's now one o'clock. They give him an anti antibiotic. And the nurse said, drink plenty of water. Okay? And he's now drinking water.
Later afternoon, ng January six, twenty twenty-four, three twenty-six P M, ayan, kumakain kami ng donut. Wala namang binawal ang doktor sa kung anong pwede at hindi pwede kainin.
Sa
eight thirty-eight P M ng gabi, tinurukan ulit siya kasi nga yung dagom or yung naunang tinurok sa kanya, biglang tumiko daw kasi may nakita akong blood. So ang sabi nila, uh, kailangan na siyang turukan ulit ng panibago. So kung makikita nyo, ayan, kawawa niya ang kanyang arm, ang dami ng turok kasi manipis daw ang ano niya, ang ugat. Kaya mahirap siya kitaan ng ugat. Kaya ayan, marami siyang turok. Hindi talaga nakikita ang ugat niya. January seven, ayan, kumakain kami ulit ng donut. Kakagising lang namin. January eight, five forty-two A M, kinunan siya ng dugo para daw sa laboratory at para daw yun sa atay. January eight ng umaga, seven oh eight, nagising na rin kami at ayan ang araw. So nasa, ang higaan ko nasa tapat lang ng bintana. nine oh four A M, after ni babe mag-breakfast, balik na siya ulit sa pag-rest. Ayan, rest ka lang babe, ako bahala sa'yo. Nandito lang ako, hindi kita iiwan. Tapos pumunta ako sa nurse station para tingnan ko ano pa ang natirang gamot ni babe. Gawa ng may panibago akong bibilhin sa labas. Bago ako tuluyan makalabas sa kwarto, ayan, nagpamasahe muna si babe.
Bus.
Kailangan niya daw ng masahe. So ayan, minasahe ko muna siya with love.
John is having his dinner early, so he's eating Filipino vegetable soup.
And it's like, what is this? Chicken, chicken nuggets? And the dessert, little yema dessert.
January nine, twelve fifty-seven noon, kailangan namin bumaba sa may Eco Laboratory para sa isa pa niyang test. At makukuha naman daw ang result maya-maya lang ng hapon sa the same na araw.
If the sugar level is normal or not.
Ah, okay.
If, if it is uh, uh, diabetes or not.
Uh,
Uh, one, one fifty-seven, it is normal.
Normal.
Yeah.
one fifty-seven is normal, so not, not diabetic.
Yeah, yeah, yeah. No, no.
Okay, that's good.
Thank you.
You're not diabetic, babe.
At least I got one answer, thank you.
Kinagabihan, January nine, nine seven P M, chinik ko ang kanyang leg at napansin ko matigas dahil namamaga pala ito. Hindi ko talaga napansin na namamaga siya. Pero ngayon, ang tigas ng kanyang leg at ang laki.
I mean, you're taking medications. Is it because of the medicines or what?
Can I?
Look all. Oh my God, babe.
And on the back of my knees again.
Oh, I don't like seeing this like this.
At dahil namamaga ang legs niya at ang kamay niya, tumawag na ako ng nurse para itanong kung bakit namamaga ang mga paa at kamay niya. Pero sabi nila sa fluid daw.
Ano ta?
Furosemide.
What is it called?
Furosemide. Yeah, pampaihi.
Furosemide and
What's it for?
Pampalabas ng uh, fluid.
oh,
In which leg?
to make
Yeah, this one.
This one or this one?
Both leg, both legs. This is uh, medicine to to void. I'll give you this one. This is furosemide. Furosemide matunog. Huh?
In
furosemide.
Furosemide.
which leg?
Both legs, both legs.
This one for both of them.
Yeah, yeah.
Furosemide.
Yes.
January ten, seven oh eight in the morning, kinunan ulit siya ng sugar test para malaman kung diabetic ulit siya or kung may naman nabago ba na changes simula doon sa una na sugar test na ginawa sa kanya.
Okay, ready? One, two, okay. Ito yung result, ma'am, ninety-five.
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 Okay, good or bad?
No.
Okay naman siya, ma'am.
So, hindi siya diabetic. He's not diabetic.
Ah, ah. Ah, bali yung blood sugar niya, ma'am, normal naman.
Okay, what is the, your blood sugar is normal.
What's that?
Paano, what if diabetic ang, the person is diabetic? What is the result gonna be?
Ano, ma'am, yung normal kasi, ma'am, is eighty to one twenty.
Oh, okay.
Mm-mm. So, ano naman siya? Pasok siya sa normal.
All right. You're normal, babe.
Okay?
That's good.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you, thank you.
Can you try to walk a little bit?
Kinagabihan ng January ten, seven oh six ng gabi, pinapalakad ko siya para ma-exercise ang kanyang paa na nagmamaga.
Come on, keep walking.
January eleven, ten seven in the morning, pupunta kami ng radiologist para sa full abdomen C T scan and chest C T scan. January twelve, one forty ng umaga, madaling araw, nakita ko siya sa higaan niya nakaupo. Tapos, eight thirty-eight in the morning, January twelve, dito naglalakad na siya kasi ang ginagawa ko, nilalagay ko ang luggage sa ilalim ng higaan niya para mabawasan naman ang manas ng kanyang paa. Ngayon, nakapaglakad na siya. At sa wakas, January thirteen, three thirty-eight P M, sa wakas makakauwi na rin kami, makakabalik na rin kami ng Boracay. At dito nga, kumuha kami ng ambulance dito sa Panay Hospital. So far, magandang ambulance nila, kompleto sa loob. Dito, wala na po kaming kasamang nurse at doktor. So, kaming dalang dalawa ni Babe at ang driver. Kung napapansin nyo, may nakita kayong oxygen. Nag-request kasi ako ng oxygen. Kasi po, kailangan ni Babe ng oxygen. Hindi po pwede na wala siyang oxygen kasi mabilis bumaba ang oxygen niya. So, ayan, may bed pero ayaw ni Babe humiga. Mas gusto niya na lang ang umupo. So, ayan, may oxygen dyan. And then, nakadepende din ang flow sa oxygen na kailangan ni Babe sa kanyang katawan. So, so far, alam ko naman kung paano gamitin ang oxygen. And kaya namamanage ko naman si Babe. As long as makabalik kami ng Boracay safe kasi namimiss na rin namin yung anak namin. At si Papa, nag-aalala din kami doon. Excited na rin kami umuwi. Pabalik naman ng Boracay, bali magbabiyahe kami ng isa at mali, mahigit kalahating oras bago po kami makarating sa Caticlan ng Boracay. Mayroon na rin naghihintay sa amin doon na rescue na M D R R M O. So nag-request din ako na kailangan ni Babe ng oxygen. Eh, nandito na nga kami. Ayan na po ang naghintay sa amin na M D R R M O. Ayan po, dyan po sinakay si John. Dyan po kami nakasakay sa rescue boat ng M D R R M O. Sa, oh, sa rescue boat nila, meron din po dyan na oxygen. Kasi nga po, nagtanong po sila kung ano po ang case ng patient. And then yun nga, sinabi ko na kailangan ng patient ng oxygen. Salute ako sa galawan ng M D R R M O kasi talagang ginagawa nila ang best nila para makontak ako. Minsan kasi nawawalan ako ng signal sa may Caticlan, pero talagang gumawa sila ng mga best. Ang dami nilang cellphone number, contact number na tinawag or ginamit sa akin para lang po makontak ako at para lang po masundo kami ni Babe. Pagdating naman po dito sa may Boracay Port, may naghihintay naman po sa amin na M D R R M O van at sasakay po kami dyan, papunta po pauwi sa bahay. Talagang ang galing talaga ng M D R R M O. Sana po marami pa kayong matulungan na mga nangangailangan ng tulong ninyo, lalo na po sa mga taga dito sa Boracay. God bless po sa inyong lahat. The best po talaga ang service ninyo. Once again po, thank you very much.